Hindi lamang makulay na selebrasyon ang hatid ng Tanglawan Festival twenty twenty-four dahil sa kauna-unahang pagkakataon, isang mayaman at siksik, liglig na kaalaman para sa iba't ibang business owners at aspiring entrepreneurs ang hatid ng Tanglawan Business Forum dito sa City Convention Center. Dito tinalakay ang iba't ibang pamamaraan ng paggamit ng digital platform sa pamamahala ng pera, pati na rin ang wastong pagpapatakbo ng negosyo. Ayon sa Business Development Office, ito ay nagbigay daan upang mapaunlad at mapabuti ang mga negosyo, partikular na ang mga S M S o Small Medium Enterprises.
Ito para magkaroon ng avenue itong ating mga micro and small enterprises na to show how vibrant our economy is dito sa San Jose del Monte. And of course, isa rin po itong avenue para po makakuha sila ng mga bagong mga uh, pag-aaral para po maipa, mai, maitaas yung antas ng kanilang uh, pagnenegosyo.
Ipinaliwanag ni Maria Lourdes Lacunsay, Bank Officer four ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa North Luzon Regional Office, na mahalaga ang tamang pamamahala ng pera, lalo na sa makabagong panahon at teknolohiya.
Ito po ay pagkakaroon ng tatlong K, no? Kaalaman, uh, kakayahan at kumpiyansa. Napaka-importante ng tatlong K na ito dahil uh, sa pagkakaroon ng kaalaman, um, meron tayo, nag-gain tayo ng uh, information, nakakakuha tayo ng mga impormasyon na readily available sa atin. Paggamit po ng mga digital financial products.
Ang C E O na si Felicio at Pangulo ng Tanglaw Business Club na si Marilyn, laking tulong daw ang ganitong programa dahil bukod sa natutunan nila ang mga estratehiya sa pagpapalago ng negosyo, natutunan din nila kung paano makaiwas sa scam o nambubudol.
Sobrang halaga kasi sobrang, alam mo, ang dami mo talagang natutunan, lalo na bilang isang business owner, 'di ba? Tapos isa pang presidente ng business, uh, Tanglaw Business Club. So talagang marami kang ano, uh, marami kami natutunan ngayong araw na to, lalo na yung mga scam, 'di ba? Na usong-uso talaga ngayon. Tapos yung mga strategy and everything. So sobrang ano, the best, bongga talaga yung ano na to, business forum na ito.
Patuloy kaming mai-equip sa aming business, patuloy natin, naming mapapalago yung business namin. Maraming salamat dahil may mga ganitong mga avenue na kami ay uh, matututo pa. Kaya maraming maraming salamat sa mga bumuo ng uh, programang ito.
Ang Tanglawan Business Forum ay bahagi ng Tanglawan Festival twenty twenty-four na nagbigay ng higit pa sa masayang selebrasyon, kundi isang malawak at masaganang kaalaman sa larangan ng pagninegosyo sa hangarin ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na mas mapalawak at mapanatili ang seguridad sa negosyo para sa mga namumuhunan at sa mga nais magsimula ng kanilang negosyo. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.